Mayo thirty-one at <coughs> napasyal tayo muli dito sa dulo ng Barangay Manacsac, katabi na po ng uh, Casanova. Dito po sa may tabing ilog o Ibayo. At nako, nakikita po natin yung palayan ni Kuya Efren Gregorio.
Ren.
Ayun, nakatanim na. At uh, luntiang-luntian na ito pong paligid dito po sa tabing ilog. Ayan. Magandang umaga, Kuya Efren.
Ah, magandang umaga naman po.
Ayan. So, pang ilang araw na po itong uh, palayan ninyo?
Nung po kasi tinanim yan ay ah, May May eighteen.
May eighteen,
Mm, so sa makatwid po, meron na pong mga oh, fourteen to fifteen days yan.
fourteen to fifteen days.
Opo. Kaya kikita nyo po, may pataba na yan. Ngayon, sa pataba po, tigkakalahating bag lang po na triple yung ibinigay ko sa isang lote.
Isang lote.
Opo, kasi gumamit po ako ng organic eh.
Ano pong organic na
Meron pong akong ginamit na organic dito, yung, yung kung tawagin ni Attract.
attract?
Opo, na pinaghalo-halong tae ng paniki at saka ibang sangkap.
Opo.
So, pagkalinang po, ini-spray na yan. Ngayon, yan po, kahit na malalim ang tubig, talagang tumitimo sa lupa yan.
Mm-hmm.
Kaya pag tinanim, hindi po magi-stress ang palay nyo. Yung kasi katulad po noon, no, yung katabi ko na yon, stress na po yan eh.
Mm.
Kasi nanilaw na eh.
Mm. Mm.
Nasaktan yan. Eh, itong pang sa akin, hindi. Kasi gumamit ako ng organic. Isa po yan kasi sa nakita kong sikreto na napakahusay. Yung organic na yan.
Mm.
Maraming klaseng organic ngayon.
Mm-hmm.
Pero itong natuklasan ko na ito, eh, gawa ko na, nakuha ko na nung tagaraw ito eh, nagamit ko na eh. So, tinuloy ko lang ngayon. Meron yung parteng mahihina ang lupa. Gumamit naman ako ng, ginamitan ko naman ng E M molasses. Yung po kasing E M molasses na yan, yan po yung uh, ginawa lang po namin yan.
Uh, unab lang ng bigas yan, pinag-unaban ng bigas.
Mhm. Opo.
Tapos po, uh, bubuhusan namin ng yung sunog na matamis. Yung mapulang matamis po, yung negro kung tawagin.
Mhm.
Tapos po, gagayatan po natin yan kung mer kung alam po ninyo yung kung tawagin nila labadura. Uh, hinahaluan po namin, ginagayat namin yan. At saka dalawang Yakult sa isang timbang tubig. Tapos po, hahaluin po yan. And then, tatakpan ng malinis na basahan. So, within ten days, pwede na po siyang i-apply.
I-apply.
Napakahusay pong pampabulok ng mga pasyok ng palayan at saka ginikan. Yung pong E M molasses na yon, bu pagka narotobetor na yon, nabungkal na yung lupa, hayaan yung may tubig-tubig, spray nyo na ng E M molasses. Ay, isang linggo lang, bulok na yung mga pasyok at ginikan ng palay.
Mm.
Kaya isa din po yun sa na, pataba ng palay. Kaya sa chemical na pataba, talagang mag-aalalay lang ako ng sabog.
Mhm.
Kasi mayroon pa tayong mga lumot eh. Sa first application pa lang, uh, tig kakalahating bag lang sa isang lote. So, two bags per hectare. Samantalang yung mga iba, gagamit ng halos triple, six bags.
Mhm.
So, kung magkukaroon ng comparison, hindi mahuhuli itong kuwan ko, itong palayan ko.
Ayan.
Kasi makikita na yung resulta eh.
Ito yung nakikita natin, ito po yung palayan ni Kuya Efren. At banda ron naman, nakikita naman po natin yung hindi na-applyan ng organic.
Mm. Opo.
Ayan, makikita nyo na po yung diferensya. Ah, Kuya Efren, sa pangalawang aplikasyon, ilan ang ilang chemical ang i-apply mo?
Kuwan po siguro, depende po sa bulas ng palay. Kasi kung kulang pa talaga, sabihin na natin tig one bags per kuwan, siguro mga four bags per hectare. Four bags. Tap, apa, kung depende po sa bulas ng palay.
Mas marami. Mm-hmm.
Kasi nga, Yung iba kasi, yung sa or farming nila, gagamit na ng kwan yan, ten bags.
Mm.
So, nakamenos pa po ako.
Opo.
Dahil tatakbo lang ng four and a half bags per hectare.
Per hectare.
Mm-hmm.
At doon sa last na application, tinatawag na top dress.
Kung po kasi kami, pagka wet season na ganito, dalawang apply lang po kami.
Ah, dalawang apply, wala nang ano, wala nang pangatlo.
Apa. Ngayon, gagamit lang po kami ng kwan dyan, nung foliar.
two point five hectares ang inyo pong palayan.
Opo.
Sa tansya po ninyo, ngayong wet season, ilan po ang aanihin yan?
Sa akin pong kuwan, pagka ganun rin maganda ang bulas ng palay, yung talaga inaani ko dito pagka wet season ay three hundred twenty. Ewan ko lang po ngayon. So maganda yung palay ko ngayon. three twenty.
Ah, so, so hindi lalayo sa three hundred twenty sa two point five hectares.
Apa. Apa.
Maganda.
Kasi po nitong dry season, eh kulang po ng fifteen kaban sa five hundred yung inani ko eh. Kabans eh.
fifteen kaban sa five hundred.
Apa.
Sa two point five hectares, ilan lahat?
Ah, four hundred seventy-eight.
four hundred seventy-eight.
Apo. Yung ani ko nitong kuwan.
Talaga. Eh, magkano naman ang gastos mo? Baka naman ganun din ka katindi ang gastos.
Hindi, hindi ko pa po mauubos yung one hundred thousand dyan.
Sa two point five.
Sa two point five. Hindi ko mauubos.
Mm,
Pero ang average niyan, pagka dry season, asa fifty-six point five ang average ng per kaban.
ng per kaban ang kilo.
Opo. Opo.
Aba,
Kasi ang hinahabol ko dyan, yung bigat ng timbang. Kasi gumagamit ako ng foliar eh.
timbang. Ayan.
Bukod do sa organic, foliar pa.
Oo.